Whamos Cruz, binibenta ang bahay at alahas, naghihirap na nga ba? Nagiging paksa ng talakayan ang pagbebenta ng kanilang mga naipundar, ang sa social media influencer na si Whamos Cruz. Nag-vlog siya kamakailan tungkol sa pagbebenta ng alahas kay Boss Toyo, ng ginto at diamante dahil sinabi niyang kailangan niya ang pera. Hindi ko alam kung magkano tatawarin ni Boss Toyo. Actually kailangan na kailangan lang talaga namin ng budget ngayon kaya kahit ibaba namin ang presyo, ayos lang, saad ni Whamos sa vlog niya noong October 2. Naging matagumpay siya sa pagbebenta ng mga alahas sa kanyang kaibigan, ngunit hindi niya idinetalye ang presyo ng pagbili. Hindi ganoon kalaki yung presyo. Basta nabenta siya. Hindi siya ganoon kalaki. Hindi rin siya ganoon kaliit, sakto lang. Pero okay lang, at least nabenta natin siya. Kailangan na kailangan lang talaga natin ng budget ngayon. Siyempre alam nyo naman dahil nasa ospital rin si Antonette. Kailangan na kailangan rin namin ng pera, say pa ni Whamos. Bukod dito, ang kanilang tahanan sa Cainta, Rizal ay kasalukuyang binibenta matapos maibenta ang mga alahas. Ito ay based na rin sa post ni Antonette Gail del Rosario, partner ni Whamos. For sale, PMPO ako dito sa profile ko, fully furnished, saad ni Antonette. Ipinaliwanag ng partner ni Whamos na ibinebenta nila ang kanilang bahay sa Rizal dahil gusto nilang bumili ng bago. Reason for selling, bibili kaming bagong bahay, huwag po tayo maiso, sabi pa ni Antonette. Samantala, pinabulaanan ng social media personality na si Whamos Cruz ang pahayag ng mga internet users, nakapos sila sa pera ng kanyang fiancé na si Antonette Gail. Matapos makita ang kanyang video, maraming online viewers ang nabahala sa pagbebenta ng kanyang asawa ng kanilang mga gintong alahas. Dahil dito, nagsalita si Whamos upang iwaksi ang ideya na sila ay nahihirapan at sa makatuwid ay nagbebenta ng mga item ng paunti-unti. Ayon sa kanya, ang pagbebenta ng alahas ay ginagamit upang magbayad para sa mga gastusin sa bahay, ngunit ang isang malaking bahagi ay napupunta sa mga bagong pamumuhunan. Kaya ko binenta yun kasi nagpapalago at nagpapaikot at nagpapaikot at nagpapaikot pa kami ng pera. Ganoon ako mag-mindset, pagbabahagi ni Whamos. Bukod pa rito, ibinenta na raw niya ang mga alahas dahil nagsasawa na sila sa style, kaya minabuti na lang niyang ibenta dahil paniguradong bibili rin naman sila ulit sa susunod. Soon, bibili uli ako ng gold. So, hindi kawalan sa akin na ibenta ko yun, say pa ni Whamos. Nanindigan rin siya na hindi sila naghihirap lalo na't naranasan na niya noon ang walang-wala, at ayaw na niyang bumalik sa ganoong sitwasyon. Siyempre galing na ako sa hirap at ayoko na ulit bumalik doon, sabi pa ni Whamos. Maging si Antonette ay pinabulaanan ng mga isyong ibinabato sa kanilang magpartner. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.